Magandang hapon po mga nanay. Punta muna tayo sa ilog. Dito sa amin, sa gilid ng ilog. I-update ko po muna kayo. Maulan po ngayon. May nakapost kasi na ano, sa San Rafael daw, meron daw nasira na ano, na tulay. Ay, ano ba yun? Yung ilog na bumigay. Tignan ko po muna kung ano po ang ano update ng ilog namin mga nanay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Tingnan po muna natin. Punta muna tayo, i-update ko po kayo mga nanay kung ano. Tama po ba? Teka lang po kasi yung daanan po namin dito maano, masikip kasi mayroong mga nakaharang.
Nakikita mo yung mga ano, okra. Magulang na. Magulang na. Magulang, malaki na.
Kuhanin mo yung mga talong doon. Talong.
Talong. Talong. Selfie kita, selfie.
Lumalakas po ang ilog dito sa amin mga nanay, pero hindi pa naman ganun kataas. Oo. Ganito po kahirap. Sa ngayon po mga nanay, talagang makikita nyo po ano, tumataas po ang ilog dito sa amin. Pero hindi naman po ganun kalakas. Nag-uumpisa pa lang po. Dito lang po talaga sa amin ay napakahirap ng daan pag pumupunta ka ng bukid. Oh, yeah! Ayan mga nanay, oh. Kung nakikita nyo po. Oh. I-update ko po kayo mga nanay kung gaano na po kataas dito sa amin yung ilog. Hindi pa naman po ganun kataas. Pero malakas po ang agos.
Nakapayong po kami. Yung mga bata po, mga nanay, oh, nakiki ano,
Malakas.
Sinisilip po nila yung ilog. Doon po tayo sa baba, mga nanay, para makita niyo po talaga ng husto kung gaano ka ano, gaano ka taas yung ilog dito sa amin. Nakita nyo ba yun, mga nanay, yung mga bata nakasunod po sa akin. Makikisilip po yung mga bata.
Sumasama ako sa vlog eh.
Mahirap lang po talaga ang daan din sa may amin. No? O, ayan. Sumuot kami dito sa ilalim ng ano, ng kahoy. Kawayan. Gusto ko pong makita nyo, nanay, yung ilog namin dito. Para ma-monitor nyo rin po kung gaano ka ano, gaano kalakas yung ilog dito sa amin. Nangangamba po kasi yung ate ko kung tumaas daw po yung ilog. Kasi po, ano, na-monitor niya po sa live na yung San Rafael ay mayroong bumigay na part na ano, dam. Kaya nangangamba po kung gaano kami kaano taas yung ilog dito sa amin. Kaya i-update ko po kayo, mga nanay. Tingnan po muna natin sandali. Ayan po, mga nanay. Nandito na po ako sa ilog. I-update ko po kayo. Sa ngayon po, talaga pong sobrang lakas ng agos. Tingnan nyo po, mga nanay, kung gaano kalakas po yung agos ng tubig, oh.
OMG!
Napakalakas po talaga, mga nanay, oh. Ang dami pong basura.
Misuwa.
Mga nanay, oh. Tingnan nyo po kung ano po yung ano, update ng aming ilog dito. Ate, huwag kang mag-alala. Ito, oh, hindi pa naman siya ganun kataas pero malakas po ang agos ng ano, ng baha.
Shout out po sa mga nagtatapon ng basura, parang awa nyo na. Ibinabalik po sa atin ng kalikasan yung mga tinatapon na basura. Mayroon naman po tayong mga truck na kumukuha ng basura. Huwag nyo pong itapon, mga nanay. Mga tatay na nagtatapon ng basura sa ilog. Ayan po, oh. Ang tinapon po natin basura, babalik po talaga sa atin, mga nanay, tatay.
Ayoko.
Ayan po, oh.
Isang buwan ng mga itlog. Ay, ito malaki.
Ina-update ko po kayo.
Ang ganda. Helmet!
Ayan po yung ilog dito sa amin. Bagamat malakas po ang agos, pero hindi pa naman po ganun kataas, mga nanay.
Baboy.
Ayan po, magandang hapon po muli sa inyo. Ayan po, update ko po kayo.
Gulong lang.
Update ko po kayo kapag ka tumataas po ang ilog dito sa amin.
Oo, gulong eh.
Tingnan nyo po, oh. Mayroon pong mga batang makulit na naglalaro dito sa gilid ng ilog. Ayan, oh.
Languyin mo na po. Oo. Hindi ka makakabalik.
Huwag kayo dyan sa gilid ng ilog, baka mamaya matangay pa kayo. Ayan mga nanay, nakita nyo po yung ilog. O mga bata, huwag kayo dyan sa may gilid. Baka matangay pa kayo.
Hindi, huwag mo na pangarapan yan.
Kaya nga huwag kayo dyan sa gilid ng ilog.
Ay, ito, ito, ito,
Ayan po mga nanay, nakita nyo po. Update ko po kayo.
Nanay ito.
Maraming pong salamat sa panonood nyo po.
Huwag mo ba pala yung ano?
Ayan o.
Huwag mo ba pala yung ano? Ito. Oo. Ito, helmet.
Ayan po mga nanay. Ate, huwag kang mag-alala, hindi ganun kataas ang tubig pero napakalakas na po ang agos. Unti-unti na pong tumataas. Ayan po, oh. Ang daming mga basura.
Pinaliguan mo nito.
Ang daming kawayan. Yan pa lang po mga kaharang na sa atin.
Uy, Gogi! Ang laki!
Shout out sa mga nagtatapon ng basura.
Ito, nagtatapon sa
Salamat po mga nanay. Update ko po kayo ulit kapag tumaas na po.
Eh, huwag ko makita yung kawayan.